What's up, mga pogs? Kaon na, pordago, mga tunapunta. What's up, mga pogs? For today's video, paaraw na sa Purok Bulahan. Tara, sabay ta. Adto na punta, churot lang, pordago kay araw god. Si nagyo na kaon no. Nani ning mga bata diri, pogs. Sa una nga tuig, pogs, naa po ning mga bata diri, apil-apil pod sila sa games, pogs. Na mi palaro dito sa among purok ba. Unya karon, naa na pod sila pod. Kaunan sa nato diri, pogs, no. Sus pogs, kay alas 10 man ni nagsugod. Ni adto kod, pogs, mga 12:30 naman.
Yes!
What's up, mga pogs? Naulahi na gyud ko ani, pogs ba. Sige, padayon lang gihapon ta kay kaon na gud ni invite ko kay unya kay membro gud ta sa Purok Bulahan, di mo ato gyud ta. Unya pogs, wala pa gyud sila nagsugod og parlor game. Sige, paabot ko nila na ana ko dito sa president ug ato mga sekretary o vice president nila nga ti, kuya, kini magpalaro na ta, mag parlor games na ta. Na anaman ko ibilag na pud din ako kay sa una, pogs, isa na din ni katuig, pogs, nagvlog po katong dati nga Purok games Purok katong araw na mo diri sa Purok, pogs. Karon nag-vlog na pug ko, nakahinumdom ni mga bata ba, ganahan pud sila ba kay mistari sa ako mga video. Por dago nga na magyud nimo pag naay parlor games, lingaw magyud kaayo. Ganahan pud kay sila diri ba kay naman sila premyo. 1,000 man ang first prize niya, 750 ang second prize. Ambot pila to ang third prize. Ganahan lima-lima din sila ka grupo diri, pogs. Katong niagi og karon mura gihapong mga naunga pero na po iba nadungag.
Araw ng Purok Bulahan.
Yes! Yes!
Happy araw ng Purok Bulahan.
Oh. Mao to nga happy araw ng Purok Bulahan. Mao to, patas anay. Oh, tutong.
Gidong, gidong. Gidong.
Sama na.
Happy araw ng Purok. One, two, three. Happy araw ng Purok Bulahan.
20, 20, 20. 20 by 20.
20 seconds. 20 seconds.
Wala, 20 by 20.
One, the second is group 2, 17.59, and then the third is 9.38.
Kisa daog.
Ang the winner is group 3.
Lagi inay manglihok la. Padayon.
Okay, prepare na ang next player. Last player sa group 2. Okay, sige.
Anong isabak pa lang mo?
Okay. So, magbahingan kayo kay murang murang kami. Kita ni bata.
Yan.
Ah, katong kinamahuran?
Ito, ay, ito.
Okay. At least may participate.
Hip hip.
Hooray!
Hip hip.
Hooray!
Hip hip.
Hooray!
Hip hip.
Hooray!
Hip hip.
Hooray! Hip hip! Hooray! Hooray!
Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray.
Hip hip!
Sigag mata.
Hooray!
Hip hip.
Hooray!
Hip hip. Hooray.
Hip hip!
Hooray.
Hip hip! Hooray!
Hip hip.
Hooray!
Hip hip.
Balihan, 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 balihan.
Hip hip. Hooray.
Ana, ana, te, ana, ana, ana.
Ah, grabe.
Ah, lain ko.
Hooray na, hooray. Hip hip.
Hooray.
Hip hip! Hip hip! Hooray!
Hip hip hooray. Hip hip hooray.
Hip hip! Hooray!
Okay, ready? Ha?
Sikan, sikan, sikan.
Okay, three. Ang first is
Og dire lang kutob, mga pogs. I hope nga na-enjoy mo sa pagtanaw sa akong video nga taas kayo. Daghang salamat. Amping mo sa sunod na pod.